Go.
Paaralan kong natatangi, kay ganda at kaakit-akit, at dahil sa pagpupunyagi, umunlad ng unti-unti. Ngayon ang ngalan ay Bagumbayan, umaani ng karangalan. Pagkilala ay makakamtan, ngayon, bukas at magpakailanman. Bagumbayan, Bagumbayan, paaralan naming minamahal. Sandigan ka ng mga kabataan, lalo't higit ng mga nag-aaral. Ngayon ang ngalan ay Bagumbayan, umaani ng karangalan. Pagkilala ay makakamtan, ngayon, bukas at magpakailanman. Bagumbayan, Bagumbayan, paaralan naming minamahal. Sandigan ka ng mga kabataan, lalo't higit ng mga nag-aaral. Bagumbayan, Bagumbayan, tagumpay naming tinataglay. Pati lahat ng mga karangalan, sa'yo'y aming iaalay. Ang lahat ng aming tagumpay, sa'yo lamang iaalay.